Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ginagamit ng Diyos ang kanyang pamamahala sa mga tao upang talunin si Satanas. Sa pagtitiwali sa mga tao, tinatapos ni Satanas ang kanilang kapalaran at ginagambala ang gawain ng Diyos. Sa kabilang dako, ang gawain ng Diyos ay ang pagliligtas sa sangkatauhan. Aling hakbang ng gawain ng Diyos ang hindi para iligtas ang sangkatauhan? Aling hakbang ang hindi para linisin ang mga tao at pakilusin sila ng matuwid at mamuhay sa larawan ng mga taong maaaring mahalin? Gayunman, hindi ito ginagawa ni Satanas. Ginagawa nitong tiwali ang sangkatauhan. Patuloy nitong isinasagawa ang gawain nitong gawing tiwali ang sangkatauhan sa buong sansinukob. Siyempre pa, ginagawa rin ng Diyos ang kanyang sariling gawain at hindi pinapansin si Satanas. Gaano man kalaki ang autoridad ni Satanas, ang autoridad na iyon ay bigay pa rin dito ng Diyos. Hindi talaga basta ibinigay ng Diyos ang kanyang buong autoridad, kaya nga anuman ang gawin ni Satanas, hindi nito kayang lampasan ang Diyos at palagi itong magiging nasa mga kamay ng Diyos. Hindi ipinakita ng Diyos ang anuman sa kanyang mga kilos habang nasa langit. Binigyan lamang niya si Satanas ng maliit na bahagi ng autoridad at tinulutan itong magkaroon ng kontrol sa iba pang mga anghel. Sa makatuwid, anuman ang gawin ni Satanas, hindi nito kayang lampasan ang autoridad ng Diyos dahil ang autoridad na orihinal na ipinagkaloob dito ng Diyos ay limitado. Habang gumagawa ang Diyos, nanggagambala si Satanas. Sa mga huling araw, ang mga paggambala nito ay matatapos. Matatapos din ang gawain ng Diyos at ang uri ng mga taong nais gawing ganap ng Diyos ay makukumpleto. Pinapatnubayan ng Diyos ang mga tao ng positibo. Ang kanyang buhay ay tubig na buhay, hindi masusukat at walang hangganan.
Nagawang tiwali ni Satanas ang tao kahit paano. Sa huli, ang buhay na tubig ng buhay ay gagawing ganap ang tao at magiging imposibleng makialam at magsagawa si Satanas ng gawain nito. Sa gayon, lubos na maaangkin ng Diyos ang mga taong ito. Kahit ngayon, ayaw pa rin itong tanggapin ni Satanas. Patuloy nitong inilalaban ang sarili sa Diyos, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sabi ng Diyos, "Magiging matagumpay ako laban sa lahat ng puwersa ng kadiliman ni Satanas at laban sa lahat ng impluwensya ng kadiliman." Ito ang gawaing dapat isagawa sa katawang tao at ito rin ang dahilan kaya makabuluhan ang maging tao. Ibig sabihin, upang tapusin ang yugto ng gawaing talunin si Satanas sa mga huling araw at lipulin ang lahat ng bagay na pag-aari ni Satanas. Hindi maiiwasan ang tagumpay ng Diyos laban kay Satanas. Ang totoo, matagal nang nabigo si Satanas. Nang magsimulang lumaganap ang Ebanghelyo sa buong lupain ng malaking pulang dragon, ibig sabihin, nang simulan ng Diyos na nagkatawang tao ang kanyang gawain at pagalawin ang gawaing ito, lubos na natalo si Satanas, sapagkat ang pinakalayunin ng pagkakatawang tao ay upang lupigin si Satanas. Nang makita ni Satanas na minsan pang naging tao ang Diyos at nagsimulang magsagawa ng kanyang gawain na hindi mapigil ng anumang puwersa, sa gayon ay natulala ito nang makita ang gawaing ito at hindi nangahas na gumawa ng anumang iba pang kalokohan. Noong una, akala ni Satanas ay pinagkalooban din ito ng maraming karunungan at ginambala at niligalig nito ang gawain ng Diyos. Gayunman, hindi nito inasahan na minsan pang magiging tao ang Diyos o na sa kanyang gawain gagamitin ng Diyos ang pagkasuwail ni Satanas upang magsilbing isang paghahayag at paghatol sa sangkatauhan, nang sa gayon ay malupig ang mga tao at matalo si Satanas.
Mas matalino ang Diyos kaysa kay Satanas at ang kanyang gawain ay higit pa kaysa rito. Kaya nga isinaad ko na dati, ang gawaing aking ginagawa ay isinasagawa bilang tugon sa mga pandaraya ni Satanas. Sa huli, ipapakita ko ang aking pagiging makapangyarihan sa lahat at ang kawalan ng kapangyarihan ni Satanas. Gagawin ng Diyos ang kanyang gawain sa unahan, samantalang bubuntot naman si Satanas sa likuran, hanggang ito, sa huli, ay tuluyang mawasak, ni hindi nito malalaman kung ano ang tumama rito. Matatanto lamang nito ang katotohanan kapag nadurog at nadikdik na ito, at sa oras na iyon nasunog na ito sa lawa ng apoy. Hindi ba lubos na itong makukumbinsi sa oras na iyon? Sapagkat wala nang magagamit na mga pakana si Satanas sa oras na iyon.